Bata pa lamang ako nang mangyari ang kwentong ito. Mahilig maghunting ng ibon ang aking tatay noon. Kung kaya, kung saan saang bundok siya napapadpad. May mga sabi-sabi na huwag ka raw pupunta sa isang bahagi ng bundok dahil pag nakapasok ka raw ron, ay maaaring di ka na makakalabas pa ng buhay. Isang araw, inalibang ang tatay sa pamamaril ng ibon at hindi na niya namalayan na malayo na ang kanyang napuntahan. Habang sinisipat niya ang isang ibon, may napansin siyang pumatak sa kanyang ulo. Nawala siya sa focus sa sinisipat niyang ibon at napatingala siya. Laking gulat niya nang malamang dugo palang pumapatak at nagmula umano ito sa bangkay ng baboy na nakabitin sa puno. At doon na niya napansin na napapaligiran pala ang gubat na yon ng mga bangkay ng hayop na nakabitin. Ang iba ay naaagnas na at nilalangaw. Napansin rin niyang may mga krus pa na nakatusok sa lupa. Bigla na lang may sumulpot na lalaki mula sa likuran niya. May hawak itong itak at nanlilisik ang kanyang mga mata na nakatingin sa kanya. Bakit ka nagpunta rito? Ang wari nito na galit na galit. Nagpaliwanag naman ang tatay at di raw niya sinadya na mapadpad sa lugar na yon. Ang sabi naman ng lalaki ay may nakapaskil raw sa baba na bawal na pumasok sa lugar na yon. Pinaliwanag niya muli na hindi na niya napansin na nakapaskil pagkat nalibang na siya sa kanyang ginagawa. Hindi pinakinggan ang paliwanag ng tatay. Galit na galit ang itsura ng lalaki at parang papatay na ito. Kinalabit ng tatay ang gatilyo ng kanyang airgun upang takutin ang lalaki. Natakot naman ito at agad umalis. Makalipas ng ilang araw, nagtataka ang aking mga tiyohin at may umaaligid raw na ligaw na aso sa kanilang mga bahay. Pabalik-balik ito at paikot-ikot na tila may hinahanap. Maririnig mo sa tanghaling tapat na yon ang mga ingay at kahol ng aso na para bang takot sila rito at nararamdaman nila ang negatibong enerhiya na nakabalot dito. Nang madaling araw nun, ay pauwi ang aking tatay mula sa Bukidnon. Sakay lamang ng kanyang motor.
Malayo pa ang kanyang binyahe at marami siyang mga kargang gulay. Umuulan pa noon nang mapansin niyang merong asong nakaupo sa gitna ng daan na muntik na niyang masagasaan. Buti na lang ay nakailag agad siya. Nagtataka siya kung bakit may aso doon sa ganoong oras at umuulan pa. Habang nakatingin siya sa side mirror, ay nasulyapan niya ang biglaang pagbabago ng anyo ng aso at nakakatakot ang itsura nito. Naninindig ang kanyang mga balahibo at nararamdaman niya ang presensya ng halimaw na nakasunod sa kanya. Naririnig niya ang mabibigat na yapak nito at mabilis na pagtakbo na palapit ng palapit sa kanya. Bigla na lang sumulpot ito mula sa kanyang likuran. Hindi-hindi kumano ang itsura nito na makita niya sa malapitan. Ang mabilis na niyang pagpapatakbo ay mas lalo pa niyang binilisan. Hindi na niya ramdam ang bigat ng kanyang karga at ang malubak at madulas na daan. Naaalala ko pa noon nang magising ako ng madaling araw na yon dahil sa ingay ng mga aso at sa sigaw ng aking tatay. Nakita ko ang nanay na lumabas ng bahay na may bitbit na airgun. Sa bintana naman nakasilip ang aking mga kapatid. Tanaw mula sa bintana ang aking tatay na nakatayo sa labas habang umuulan. Naaalala ko pa ang anyo ng nakita kong halimaw noon. Akmang aatakihin na niya ang aking tatay nang marinig namin ang pagputok ng airgun na tumama sa halimaw. Ang nanay kong bumaril sa halimaw na yon. Matapang niyang binaril muli ito na siyang ikinatapos ng buhay nito. Nag-anyong aso muli ang halimaw at umuusok ang bangkay nito na nakakapagtataka. Kinuha ng mga lasenggo naming kapitbahay ang bangkay ng halimaw at ginawa nila itong pulutan sa kanilang inuman. Ngunit hindi ito naubos sapagkat masagwa daw ang lasa nito.